Guys, nandito kami ngayon sa Jollibee. Pagkatapos ng aming seminar, so magpapalamig muna kami, guys. So na, ayan guys, so kaway-kaway kayo dyan. So kakain muna kami sa Jollibee. Okay guys, tara, let's go. Pasok muna tayo sa B. Ito yung pinaka-paboritong place namin. Jollibee, oh. Ang ganda ng smiley Jollibee. Nangaakit talaga siya.
Susunod, kunin ka talaga ni Gabi na.
Oh. Inaakit na talaga ako. Ayan guys. Tara, kakain muna kami dito. Oh. Oh. Maaga talaga natapos ang aming seminar. Siyempre, magpapalamig kami guys. So, ayan. Si Jollibee. O, dito muna tayo guys. Jollibee, bidang saya, bidang sarap. Jollibee. Jollibee. Ayan. Okay. <laughs> Thank you, Jollibee. Nandito na naman ako sa'yo. Magpapalamig kami. Okay. Mag-order kami guys. Nandito na kami sa loob. Nasa loob na kami. Ang ballpen. <laughs> Maganda to, may stand. Kakain muna kami dito. Sa Jollibee kami. Order. Order kami. Yung malamig lang na ano, ang orderin na. <laughs> Diba, wala man ang aming kapirahan. Dito lang. <laughs> Ayan o. Oh. Yan lang talaga ang aming kapirahan. Siyempre.
Malaya.
<laughs> Wala na. Wala na talaga. Wala talaga. So, ako lang muna ang taya for... <laughs> Hindi. So, ako lang muna guys kasi bibili kami ng ano, Coke float. Magpapalamig kami. Drinks and kahit ano pa na aming magustuhan.
Hati tayo.
Ano na lang, wag na. Ano, okay lang naman yung akin. Isa lang isang coke.
Konti lang ang iyong may pagkain kaming baon. So, bibili kami ng pantulak. Yan. Ha? Ha? <laughs> Bibili kami ng pantulak.
Kailangan ng barya ko na ibigay ko na doon.
So, dito muna kami mag-stay sa Jollibee. Oh, mag-stay muna kami kasi bibili kami. Kukunin ko siyempre ang iyong lingkod.
French fries.
May ano.
Right, French fries.
Magpa-price ka pa?
Yes.
Nawawala ang ating ano. Okay guys, thank you for watching guys. So order muna kami. Pwede, walang float ng good game ka.
Sige.
Try niyo yun, try natin. Nakuha ko medium, ano, fries. Eh, ano yan? Tawag ito, 10 lang. Yan lang. Okay na.
Panay, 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 pakyut nito.
Shout out Ma'am Donna and Ma'am Vanji. Ang gaganda nyo at ang cute nyo. Nasa Jollibee talaga ang saya.
Lunes naman na.
<laughs>
Grade 2 na to, pabida-bida na naman.
Hello, guys. Kain po tayo.
Sinususulan na naman ni Denise yan. Si Denise kasi, pag kayang akin yan.
Wala nga.
Ayun o.
Ay, sa'yo to?
Oo. Akin to.
Ha?
<laughs>
Oh. Okay, sa'yo pala yan. Uy, ang sarap pala, be.
Sarap nga.
Sosyaling.
Ano tawag dito?
Wala silang ano, ma'am.
Mahilig na si Denise sa mag-cellphone.
May tubig naman tayo, no?
May tubig tayo ah.
Wala silang yelo daw. Kaya sabi ko, patry na lang kami ng ano bang meron. Mango ano daw. Patry kami.
Wow. Yeah?
Bago ito sa Jollibee.
Mm.
Mango, ano ba tawag nito? Mango float. Ay.
Masarap pa naman balde. Halo mo dyan. Sarap kaya.
Sarap pala nito. Papalamig lang kami.
Oh.